Heyo, heyo mga katigangs. Dahil hindi kami kumain sa Costco, ito yung gusto niya, sa Papa John daw. Umorder na kami. Akala ko may uupuan dito na ano, pwede kang kumain dito. <laughs> Yung pala wala. Online at saka to go lang. <laughs> Ito. Kaya ito, nakaupo kami rito. Ayan, maliit lang. Ayun yung sasakyan namin sa labas. Ayan. Eh, sabi, sabi niya, uh, ten, fifteen minutes daw. Okay. Kaya medyo labas-labas lang muna tayo. Magpahangin. Kasi mala, ma, mas okay sa ang weather sa, sa labas eh. Kasi medyo okay pa yung lamig. Kaya naka-jacket pa rin ako. Ayan. Dito kami. Kita mo ang, ang luluwang na ano dito ng mga paradahan. Ayan. Ang liit ng mga tindahan, pero ang paradahan sobrang luwag. Ayan. Hanggang doon paradahan yon, hanggang sa eighty-five degrees, nakikita ko eighty-five degrees doon. Ayan. Ando doon sa banda dyan, walking distance din yung uh, Seafood City. Ayan. Hindi masyadong nag-aagawan ng ano, nag-aagawan ng paradahan. At saka dito libre. <laughs> Yun ang kinaganda. Okay, okay. Yung kasama ko yung anak ko nasa loob. Ayan. Katabi lang yung ano, Chase Bank. Yan, yung Chase Bank naman. May Chase Bank din dito. Kagaya ng kinapakita ko na. Ayan. Ayan yung ano, yung Royal Mandarin Restaurant Chinese. Busy rin yan pag ano, pag may mga party-party, kasi to go, lahat yung to go. Kasi mas maganda pag ano, pag um, umorder ka na lang kaysa magluluto ka. Marami pang ano, marami pang seche bureche. Kaya ngayon, uh, pasok na tayo, nandito kasama ko. Carl's Junior yun, nandiyan dyan. Ito, puro kainan. Kainan lang ang nagtatagal dito. Pag hindi na kainan, wala na. <laughs> Hindi masyado nagtatagal. Okay, okay mga katigangers. Bye-bye na. At papasok na tayo. Ayan. Andiyan yung kasama ko, nag, nag ano, nag, nag-aantay sa loob. Bye-bye.